Yo, magandang araw sa lahat. So sa araw na ito guys, uh, andito tayo ngayon kung saan kinagisnan talaga natin dito sa probinsya. Uh, talagang probinsya pa rin talaga para sa akin. So guys, alam nyo kasi dito sa probinsya, uh, sariwang hangin, masarap mamuhay. Ayan guys, dito guys sa probinsya, uh, sariling diskarte mo lang, sariling diskarte mo lang guys kung paano ka mabubuhay o paano ka makakuha ng panghanap buhay dito guys. O sariling kita mo lang guys kung paano ka talaga guys dito mabuhay. Diskarte na lang guys talaga dito sa probinsya. So sa araw na ito guys, uh, andito tayo ngayon sa uh, dito sa bukid. Ayan guys, nakikita nyo naman. Yan guys, may mga alaga tayo ditong mga hayop. Ayan, kambing. Alam nyo guys, sariling diskarte na lang guys dito para mabuhay ka. Ayan guys, kung saan tayo uh, kinagisnan na talaga natin ng probinsya. Pero sabi nila guys sa sa mga ibang tao dyan, uh, mahirap daw mamuhay sa probinsya. Pero dito guys, para sa akin, okay naman, masarap naman mabuhay sa mamuhay sa probinsya guys. Ayan, meron tayong maluluto. Depende na kasi guys sa inyo kung masipag kayo o hindi. Ayan, marami naman tayo. Kung masipag ka naman guys, uh, mara, pwede ka naman magtanim dito ng mga gulay, kung ano-anong pagkain. Pwede ka mag-alaga ng mga hayop. Ayan guys, oh. Pwede ka na, pwede ka guys mag-alaga ng mga hayop dito. Mga pangkabuhayan, manok o ano pa man. Basta guys, eh, sariling sikap na lang guys. Kung nasa iyo na yan, kung tamad ka talaga, uh, wala kang mapapag, mapagkuhanan ng pagkain. Ayan guys, maraming tanim dito guys. Kung masipag kayo, ayan, sarili na lang guys, sipag na lang guys para mabuhay dito. Pero sa akin guys, sa totoo lang, mas masarap mabuhay sa probinsya dahil pwede ka magtanim sa bakuran mo. Ayan. Oh. Maraming dapat pagkunan dito guys kung masipag ka. Oh, para sa akin guys, mas masarap pa rin mabuhay, mamuhay sa probinsya kaysa sa syudad. Alam nyo kasi guys, sa syudad, lahat na lang bili, ultimong ultimong tirahan, tubig, kuryente, magbabayad kayo. Ayan. Sabihin na natin guys, kumikita ka sa isang araw na five hundred. Oh. Oh, yun guys. Kulang pa rin yun guys para sa akin. Kulang pa rin yun dahil marami kang binabayaran. So sabi kasi guys ng iba, mahirap daw manirahan sa probinsya, mahirap yung pera. Siyempre, sariling diskarte na lang nila yun. Nasa kanya, nasa kanila na yun, nasa kanila na yun guys kung talagang mabubuhay sila ng maayos or makakakuha sila ng mga pangkabuhayan. Sariling sikap na lang guys. Iyan. Iyan, di ba?
So ako kasi guys, mayroon akong uh, taga dito sa amin, kapitbahay namin. So lumuwas ng Maynila, doon siya nanirahan. Nung lumuwas din ako guys, uh, pumunta ako sa kanila. Bali pinsan ko na siya guys eh. Nako, nung pagpunta sa, nag, nung pagpunta ko sa kanila, napakahirap pala. Sabi niya maganda daw doon, masaya sa Maynila. Pero sa totoo lang guys, hindi ako hindi ako komportable guys doon. Kasi unang-una guys, maingay, mahirap matulog, at puro bili lang guys yung mga bilihin doon. Oh guys, so lalo na kung wala kang trabaho doon, wala kang wala kang pambili, hindi ka mabubuhay ng maayos doon. So dito kasi guys, sa ang kinaibahan, ang kinaibahan dito sa probinsya guys, masarap ang simoy ng hangin, tahimik, di katulad sa Maynila, napakaingay, magulo. Dito guys, tahimik guys, mare-refresh yung uh, utak mo or isip mo, hindi ka mapag-isip na kung ano-ano, masariwang hangin. Doon sa doon kasi guys sa syudad, maingay, tahimik, magulo, di ba? Oh, so yun lang guys, maraming salamat.